Hello guys! Another week, another vlog. Welcome to our channel. Another ganap for today's video. Sinamahan ko ang aking mga pamangkin na magpagupit dahil ang kanilang mother dear ay mero, mero daw, <laughs> medyo busy sa kanilang mga bagahe na asikaso niya. At kaya ako ang sumama sa kanila para magpapogi. Ang hirap lang pala talaga magpagupit ang mga bata, no? Kasi galaw ng galaw, lalo na yung maliit kong pamangkin. Grabe. Naiirita siya sa mga nagupit ng mga buhok sa kanya. As in, hindi siya mapakali, kaya galaw siya ng galaw. Medyo nahirapan ang barbero sa kanya. Puro nga ako saway sa kanya eh. Baka mamaya mawalan siya ng tenga. Mahirap na. Ay nako, pati pa tayo uh, mabulyaso or ma ano pa dyan. Ma ewan ko. Hindi ko na alam ang sinasabi ko. At ito, tapos na ang kanilang uh, gupit. Poging-pogi ba sila? Ready na for New Zealand. Na quick visit rin kami sa Antipolo Church.
Hindi mo langin. Matamatara na. Diyan mo. Diyan, gataran na. Agasin lala, nanay. Ayos lang eh.
Brunch.
Hindi maanin.
Okay, ah. Uh, uh, video. <laughs> Vlog, vlog.
Oh, vlog.
The Vloggeries. Ang daming pagkain, grabe.
Oh,
Bye! Sa dami ng pagkain, ito ang kinakain ng mga bata. Mga bata tuloy, mga bata. Okay.
Ingat kayo.
What do you want?
I know it.
Oh, see? Anong gusto mo, nak?
Mm. Longganisa.
Anong pusa?
Oh, video mo na kami. Oh, wala naman tayo picture. Wala na, no, no.
Marie.
Oh, sige na.
Uwian time na mga guys. Back to reality ng ating mga bisita. Back to work. Back to normal programming ng ating buhay. Medyo nagka-problema tayo dyan guys kasi sobrang dami ng kanilang bagahe kung nakikita nyo naman. Hindi magkasya sa na-book nating Grab at ang dami ko na ngang cancellation dahil yung mga unang nag-pick up ay mga maliliit lang ang mga sasakyan, although six-seater sila. Hindi ko alam na may bagahe rin pala si kuya dyan, kaya ayan, gagawan na lang ng paraan ang ating mga bagahe para magkasya sila at hindi na rin ako sasama sa pag Uh, hatid sa kanila dahil marami pa akong gawain, maglilinis pa ako ng bahay.
Awan, paksakan airport kan.
Beto lang ito na ganyan. O ya, besang. O, dito, o ya.
Kaya.
Oh, huwag na itatag. Hawakan ko na lang pati ikaw din.
Yo, ti, kuang ka na no makusto.
Hindi, akin na to. Kasi ikaw.
O, yo, kukuha, anti Mila, wo. Ma.
Ano yung ikwan yan?
Yo, yo. Yo, yo, ko apik kompit na.
Kaya ba? Baka hindi kasi eh. Kasi yatan ka. Mapapagi marina lupe ba kaya ito mas kayo.
Pero keng duamping.
Buti na lang at magagaling magkamada ang ating mga kasama. Kaya ayan, maayos silang nasalansan ang kanilang mga bagahe at nagkasya naman sa sasakyan at ready to go na sila. Ready ready na ang mga person na pumunta ng airport. Ingat kayo, family. Until next time, hope to see you very very soon.
Oh, solo mo. Salay, joke ito ni.
Again, solo na naman ako. Bye.
Yung helmet ko.
Ingat kayo.
Yang tani. Ini.
Marikati Jomel Green.
Ikaw yung atubang eh. Ano? Bye-bye.
Bye-bye. Ingat. That's it, Pansit guys. Hope you like my video. Please like and subscribe. Until next time. Bye-bye.